Kahit ano pang tawag mo sa Diyos, kahit ano pang pakiusap mo, pag itinakda ng Diyos yun, hindi mo yun maiiwasan. Merong mga karamdaman na hindi nagagaling. Ang karamdaman ay paraan ng Diyos para ang isang tao ay magpahinga. Si Lazaro ay namatay dahil din sa karamdaman, pero siya ay naging dapat sa Diyos. Kung minsan ginagamit ng Diyos ang karamdaman para ang isang tao magpahinga na. Gaya rin ng mga naunang lingkod ng Diyos, meron silang panahon na kinuha sila ng Diyos at karaniwan ang pagkuha ng Diyos ay sa karamdaman. Yun ang ginawa sa mga lingkod ng Diyos noong una. fifty-seven uno ng Isaiah.
Ang matwid na namamatay at walang taong nagdaramdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw. Walang gumugunita na ang matwid ay naalis sa kasamaan na darating.
Maaaring nakikita ng Diyos na may mas masamang pangyayari kung mabubuhay pa ang isang tao, kaya kinukuha na niya ang tao. Kaya pati taong matutuwid, mga mababait na mamatay, kasi baka may mas masama pang mangyari sa kanyang buhay, kinukuha na lang sila ng Diyos.